Ang tulay na to nga legendary kay tulay. Yawa ni. Yawa laging kabaw dire. Hello mga bay. Lakaw na kita. So, palit ni pang panihapon. Ah. So, as usual, panihapon, kibaw na mo sa routine sa province. Bisag mingon ta nasa province na yung mga tanom-tanom pero kadalihok gyapon diri, palit gyapon. Sa gublag tubig oh. Lagig sa guban.
Oh, usa pa, wala, nagtuyo na.
So, ang tulay na to nga legendary kay tulay. Yawa ni. Yawa laging kabaw dire.
Eh, mga amigo,
Bahala ka sa buhay mo.
sa Municipality of Aloguinsan, Province of Cebu. Ang mga tadi amis Barangay Esperanza. Ang mga tao dire wala na gyud Esperanza. Aloguinsan na lang.